Langay nanaway sa akong bag ug friendly sa F B o nakahibalo jud ka o kahibalo jud ka sa imong gibuhat sa ako. So nanaway siya nako unsa daw akong bag, guba na daw, naguba man gud ni siya lang it because gikaon ni siya R eighty. So lahi ng zipper, dili na kini mao jud ni siya original zipper. Guba, unsa daw sulod? So ako wala og joke-joke tong iyaha, basta ako na open ko niya. So mao ni siya sulod sa ako ang bag lang. Mao ni siya bag lang. I have a lotion, rubbing alcohol, maintenance sa ako ang buhok. Ako'y mga maintenance sa akong buhok lang. Dili na siya dry. And then, Listerine. Ayan. So, tawas, wala pa ng mga roll-on kay itumon kog ilok. So, mosamot na itom akong ilok. So, nagtuo ka, paputi-puti kog ilok. And then, tambal sa akong mata. And then, mga napkin. Hmm. Kana lang. So, inana lang na. So, nanaway siya nako na magpakuan ako sa akong hair. Bagong hair yung problema nako. Darling, maabot ra ko ng time ma. Pero hatagan ko nimong budget, why not?